Guys, welcome sa aking channel. Magluluto ako guys ng ginisang sayote. Sayote, lagyan ko ng gabi. Yan. Ang aking sangkap. Kamatis, sibuyas, bawang, bell pepper, seasoning. Aking yan guys, ito guys, ang aking ginisang sayote. Yan. Subscribe naman guys, like and share sa aking mga video, mga simpleng lutong ulam. Tara guys, luto na tayo. Bawang guys, bawang. Luto na guys ang bawang. Isa na natin ang bawang. Sibuyas, sibuyas. Mix natin guys ang bell pepper. Bell pepper. Para mabango guys, para mabango. May bell pepper. Natin guys ang kamatis. Yan. Huling lagay, kamatis. Makulay na gulay. Sa ginisang sayote. Bango. Yan guys, ang gabi. Gabi, lagyan ng gabi. Yan, may gabi siya guys. Gabi, gabi. Gabi siya. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Yan, tubig. Lagay ko na guys ang sayote. Sayote guys. Sayote. Si lambot na yung ano, gabi. Lagay ko na ang sayote. Ayan. Haluin natin. Marami yung sayote. Puno yung kawali. Guys, lagay ko na guys ang corn tuna. Century tuna. Ang aking sahog. Sarap nito guys. Guys, ang aking ginisang sayote. Tuna. Century tuna ang sahog. Guys, ang seasoning. Seasoning para masarap. Pampasarap.
Ihalo-halo natin. Mikos-mikos. Ang asin. Asin. Kasi matabang. Ayan ang asin. Yan, asin. Ito guys, luto na guys ang aking ginisang sayote. Yan, ready to eat na guys. Yan, ang aking ginisang sayote. Sana nagustuhan niyo ito ang aking nilulutong ginisang sayote. Salamat sa inyong panonood ng aking mga video. Thank you for watching. Bye-bye.